Hello guys! Welcome back to my channel. This is Team Calalo again. Tinatawanan ako ni Mac. <laughs> Tinatawanan niya ako! Hello guys! Welcome back to my channel. So this is Team Calalo again. And sa mga bago po dito sa channel ko, please don't forget to click the subscribe button and bell button para lagi ka pong updated sa mga new videos ko. So, thank you so much po sa lahat ng support na binibigay niyo po sa, ami-, sa akin. At sa mga magte-take po ng exam this E P S TOPIK, good luck po sa inyong lahat. Uh, may God bless you. At sa mga hindi po talaga pinalad na makapag-take ngayong year na to, huwag po kayo mag-alala, meron pa pong next year. Yung mga pinag-aralan po natin sa training center, pwede pa po natin siyang gamitin next year. So, yung vlog na to po ay hindi po related sa E P S TOPIK. So, uh, magsha-shoutout po muna tayo. May pa-shoutout si Mayorang kaunti. Hello po kay Divine Crystal Bulanadi, kay Giselle Polo, thank you so much. Lagi kang updated sa mga new vlogs ko. Mm-hmm. Naka, nakahit ang bell button. Thank you so much. Kay Swedrick Bron. Kay Sis Virgie Culibra Nobesteros. Thank you so much din. Ganun din. Lagi ka ding updated sa mga new vlogs ko. Thank you so much. Thank you for the love. So, yan. Kay Jake Vasquez, thank you so much din sa'yo. Nung panahon na talagang stress na stress ako, sinesendan mo ako ng mga uh, salita ng Diyos. Kay Giancarlo, Lenny Castro, Cindy Trosio. Thank you so much. Thank you po sa inyong lahat. Uh, kay Che Rosales, thank you so much. Cathy Braganza, hello Sisi. Kay ja- Janil Channel, ayan, subscribe nyo rin po si Janil Channel, uh, O F W from Taiwan. Kay Vincent Seroma Tumaning, uh, welcome to Sucor, Vincent. Hope eh, okay yung napuntahan mong company. And kay Ern... Pigging out. <laughs> Natalaka tuloy siya. <laughs> Asim! <laughs> Kay Ernest Socias Noveno. Ingay mo pa. Kay, kay Ernest Socias Noveno. So, ayan, sa lahat po ng mga hindi pinalad ngayong K L T sixteen, meron na po din group for K L T seventeen. So, join po kayo dito sa group na to kung interesado pa kayo sa E P S journey, sa Korean journey nyo. So, try nyo po mag-join sa page nila, sa group nila.
And then, kay Rudel Yuson. Hello, Kabatang! Thank you sa pagsuporta. At saka po kay Christine Boholst. Ewan ko kung tama yung bigkas ko. Hello, Sis Christine. Yan. Thank you so much po sa inyong lahat. Hindi ko na po maisa-isa kung sino po talaga kayo mga loyal supporters ko. Thank you so much po. Sana kahit tapos na yung E T S TOPIK exam, eh, nandyan pa rin kayo para sa akin. So, ayan po. Gagawa ko ng vlog about sa assumptions. Assumptions about me, first impression. So, ayan. Uh, nag, nagpaano po ako, nag-post po ako sa Facebook page ko kung ano yung assumptions nila sa akin. So, eto po, simulan <laughs> natin. So, ayun. Uh, papabasa ko kay Habi yung mga binigay nilang assumptions sa akin. <laughs> Simulan na natin, Habi. Ano bang simula? Papa Bear. Game!
Maganda pero mukhang masungit.
<laughs> Yun nga. Hindi mukhang masungit. Sadyang masungit ako. <laughs> Maganda. Kayo nang bahala mag kayo nang bahala <laughs> dyan. So, ayun. Mukhang masungit. Mm, oo. Tapos yung mukha ko kasi medyo mataray. Tapos pagka hindi mo pati ako kinakausap, hindi ako iimik sa'yo. So, ayun. Medyo masungit nga. Hindi medyo, hindi medyo masungit. Masungit talaga. No pa? Masungit ba ako?
Yeah.
Yeah. <laughs> Next po.
Kalog and mukhang matipid.
Mm, mukhang matipid talaga. Tama. Sabi nila, kapag daw ganito yung tenga mo, yan. Ewan ko, sabi-sabi lang. Pag daw ganyan yung tenga, kasi di ba may meron ganon, pababa. Pag gano'n tao, ganito daw, salo daw lagi yung pera. So, ayun, alam ko naman sa sarili ko na ako talaga ay matipid. I can manage. <laughs> Ah, uh, ano sabi niya? Kalog? Ah, ayun, oo, kalog. Para akong lata, maingay. So, ayan. <laughs> Harder. Meron pa bang harder? <laughs>
Friend na baliw, yung tipong wasak pa nga pag kasama ka.
mm, siguro. Tapos, ang laman lang naman ng usapan namin ay puro mga may pagkabuli eh. <laughs> May pagkabuli eh. <laughs> Yung laman ng usapan ay puro kamanyakan. <laughs> Uh, hindi ko alam kung basag pa nga. <laughs> Ako, basag pa nga. Madaldal eh.
Mabait at hindi madamot na i-share yung opportunity na alam mo sobrang sarap kasama pa shout.
Volume, volume, volume.
Mabait at hindi madamot na i-share yung opportunity na alam mo ang na alam mo and sobrang sarap kasama pa shout out ako. Ano yun?
<laughs> So, ayun. Ah, uh, syempre, yung sa mabait, hindi ko alam kung mabait ako. Eh, yung sa pag-share ng mga ideas, yun. Kasi may, pag, mahirap kasi magsimula ng isang bagay na wala ka talagang alam. Kaya, yung mga nai-share ko lang naman sa inyo, yun lang yung experiences ko. And kung may mga tanong kayo sa akin na hindi ko nasasagot, hindi ko pa siya na-experience. So, ayun.
Mahilig talaga ako mag-share. Uh, lalo na kapag halimbawa nagluluto ako, kahit wala na matira sa akin, namimigay ako sa mga kapitbahay ko dito. Kahit wala na matira, okay lang, kahit kaunti, okay lang. So, yun, bakit ko ba sinasabi yun? Nagpapaano ba ako sa inyo? <laughs> Nagpapaganda ba ako ng image? Kakandidato ako. So, ayun, gusto ko lang din talaga mag-share. Uh, masaya na ako na nakakatulong kahit sa simpleng pag-share man lang. Next.
Simple. Simple ka lang, pero smart ka din. At pagdating sa vlog mo, mabilis maintindihan. Straight to the point.
Oh, yeah. Siyempre, simple, yes. Simple lang tao. Kahit ano, okay lang sa akin. Tapos, yung... Thank, thank you. <laughs> Hindi ko alam kung ano sasabihin ko. Oh, yun, sa straight to the point, ganun talaga. Uh, gusto ko kasi, kasi kung pag ako yung nanonood, gusto ko yung detalyado, tsaka uh, madali ko siyang maintindihan. So, ganun din yung ginagawa ko ngayon sa vlog. Kung paano nyo siya madaling maiintindihan, tsaka straight to the point tayo. Dapat laging honest at uh, walang halong pagka, ano, prangka po talaga akong tao.
forty percent serious, sixty percent jologs.
<laughs> Jologs ba ako pa? Hoy, tinatanong kita.
Yeah.
Yeah, lagi ka na lang, yeah. Ang serious, ilang percent para sa'yo?
forty.
<laughs> Gaya-gaya. <laughs> Ayaw niya sumama, mamaya papasamahin kita dito. So, ayun. Jologs po talaga ako. At mas kakaunti yung time ng seryoso ako. Pa- yung percent nga, mas kakaunti yung percent ng na seryoso ako. And then, kapag pati nagseryoso ako, talagang hindi mo ako makikibo. Uh, talagang tahimik lang ako. Pag ganyan, pag ganyan seryoso ako, may dinadamdam ako sa sarili, meron ako problema, meron masakit sa akin. So, ayan. Pero kalimitan naman, mas mataas yung energy ko, mas kalog ako, mas jologs, yan, madaldal.
Smart and nice girl.
Nice. Nice. Smart. Dalagang Pilipina. <laughs> Ah, uh, thank you po. Hindi ko na, <laughs> wala ko alam. Smart, hindi ko masabing smart. Wala naman akong medal na nakuha nung ako'y bata pa. Nung ako'y napasok pa. Ah, uh, nice. Nice girl. Siguro depende rin sa kaharap ko. Kapag ang kaharap ko eh walang hiya. <laughs> Eh, ganun din ako, balahura. <laughs> Sa smart, hindi ko, di talaga. Hindi naman ako matalino po. Matalinaw. <laughs>
May plano na ba kayo maggawa ng baby?
Lagi kaming gumagawa ng baby. <laughs> Pero yung plan na sundan pa si baby, uh, siguro after contract ko na lang dito hanggat wala pa kaming bahay. Wala pa kaming bahay. Wala pa po ako naadikha. Yung reason, kaya minsan may nagtatanong sa akin kung ano daw investment ko. Ngumingiti na lang ako. Ah, wala ka pang investment. Ba't ganun? Ang tagal mo na dyan. So, ganyan. Um, may reason. Tapos, yung paggagawa ng baby, para sundan si baby. <laughs> Pag, para, pag ano, pag kung may plan ng gumawa ng baby, gumagawa kami <laughs> lagi. Weekly. <laughs> Tawa siya. <laughs> Hindi, joke lang. So, gumagawa naman kami ng baby, kaso hindi pa namin plan na sundan si baby. So, siguro after na mag, ng kontra ko dito, dahil mahirap din naman sa trabaho magbuntis, ay pagpauwi na lang siguro ako sa Pinas. And then, ayun, saka na lang kami bubuo ng baby. <laughs>
Madaldal, masayahin, kikay.
Ay, madaldal, masayahin ng kikay. Correct, correct, correct. Sobra po ako madaldal. Actually, <laughs> actually, meron po akong medal. Sabi nila wala daw akong medal. Meron po akong medal, most talkative. <laughs> Joke lang. Kikay, minsan lang, minsan mas gusto ko po yung boyish style. Yung masasarap lang sa pakiramdam. Next.
Introverter, pero love ka pa rin namin.
Ah, introvert. Hindi po ako introverted. Ah, siguro, kabaliktaran niyan, yung extrovert. Ako po yun kasi uh, masaya ako na marami akong kasamang tao. Tapos, eto nga, energetic. Tapos, ano pa ba? Madaldal, masayahin. Hindi ko naman sinasabi na introvert, hindi madaldal, hindi masayahin. So, feeling ko, ako yung kabaliktada, kabaliktada. <laughs> Ako yung kabaliktada ng introvert. Extrovert ako. Love mo ako? Love niyo ako? Thank you!
Maganda sa personal.
Maganda ba ako?
Yeah.
Lagi ka na lang, ya! Wala na ba ibang alam sabihin?
Ne.
<laughs> Nabakla na. Bakla ka ba?
Anyo.
<laughs>
Mabait at tsuktsakera.
What does chukchakera means? Madaldal ba? Yes.
Ne.
Mabait? Ah, uh, fifty fifty. <laughs>
Chismosa, chismosa.
Ano? Chismosa?
Mm.
Ah, ganun. Oo, chismosa na. Aminin ko na. <laughs>
Mahaba ang dila. Ah.
Mahaba ang dila. Teka nga. Mahaba ba? Ay, meaning, ano ba meaning nun? Madaldal din ba? Chismosa? <laughs> Siguro, ganun nga. Sige, oo, tatanggapin ko na chismosa ako. <laughs> Madaldal.
Makulit.
Makulit? Makulit ako pa?
Ne.
Yes, super. Mana sa aking anak.
Mapagbigay pero kuripot.
<laughs> Kuripot. Yes, super kuripot ko. Ah, uh, mapagbigay ng mga experiences. Oo, siguro. Kuripot. Oo. Kahit sarili ko kaya kong pagkuriputan. <laughs>
Kuripot sa sarili pero sa iba hindi.
Parang kasi nanghihinayang ako para pag sa sarili ko. Okay lang. Lagi na lang okay lang. Saka na lang. Naiiyak na naman ako. Yun guys, gagawa kami ng part two. Ah, uh, para makilala nyo ako, uh, tsaka siya. Kasi halos naman yung vina-vlog ko, nag-start ako ng vlogging about E P S topic. So, let's go deeper. Sisiri natin. <laughs>